Of course, oo, 'pag nagpapa-deliver tayo ganyan. Minsan nga totoong pangalan ko pa yung talagang nandun sa delivery. So, ah, minsan magpapa-picture sila, nagre-request sila magpa-picture, gano'n.
Siguro kung ano, yung ano bang moment ko with a rider? Lagi minsan mali yung address na na napipin ko and ano naman sila, mabait naman sila, nakakausap naman sila, <laughs> hindi naman sila nagagalit, buti na lang.
Siguro there's this one time na galing akong event, tapos, ah, naka naka-gown ako. Naka-gown ako and wala na talaga ma-book. And sumakay ako, nung nakita ako ni kuya tapos sabi niya, sure ba talagang sasakay ako sa kanya kasi ang laki ng damit. Nahatid naman ako ng maayos, sobrang thankful kay kuya, sobrang bait niya ta's alam mo yung maalalahanin siya kung suma nalalaglag na ba yung damit ko, yung parang gano'n, gano'n.
Meron po akong in-order nung nakaraan para po sa taping namin, ah, mga burgers po para sa staff. Eh, parang two hundred burgers po kasi yun, so medyo marami. So, ah, nagtutulungan po yung mga riders. Nagtawag po sila ng mga iba pang mga kasama, mga apat po yata sila nagdala sa set. Tapos nagkamali po sila ng, ng, ng nadalhan, ibang city. Tapos sabi ko, "Don't worry." Tapos sabi ko, "O sige, sa inyo na yan. Huwag niyo na isipin." After nun, parang nakakapag-message pa na parang maraming maraming salamat po dahil nadala po namin to sa barangay <laughs> namin, sa pamilya po namin. And for me, syempre inisip ko at that time is, oh, teka lang, order na lang ako ulit para mabigyan dito yung set. Pero na-realize ko, oh, ang hirap din talaga ng trabaho nila and like things like that, they matter to them and um, nakakatuwa lang din na meron ganung mga pasasalamat na nangyayari. Kaya always don't forget to tip your riders. Always tip your riders kasi po grabe po sila magtrabaho po para sa atin.
Memorable experience with the rider. Um, nag-concert yung Coldplay dito way back twenty eighteen. Tapos sobrang na-traffic ako sa may EDSA. And then buti na lang, naumangkas po ako sa isang rider. Hinatid po niya ako doon ng ligtas. At um, yun, nakausap ko siya habang bumabiyahe kami. Nalaman ko yung buhay niya, nalaman ko kung saan siya nagmula, kung bakit siya naging rider. So, hindi hindi ko makakalimutan yun at yung lahat ng mga natutunan ko sa, sa maliit na conversation namin na yun, na i-apply ko siya dito sa Black Rider.
Sobrang saya ko talaga. Ah, tsaka parang after ng ilang years or parang first time yata sa buong buhay ko sa industriya na nakaupo ako kasama yung talagang lead cast, yung main cast.
Nung so nung pagpasok pa lang dito, papunta sa stage, nagulat na ako na parang doon ako pupwesto sa couch. Tapos parang doon na nagbi-build up yung saya ng puso ko na tears, magiging tears of joy. Tapos nakita ko pa na ganun yung trailer na ang dami naming, ah, eksena na pinakita. Nakita ko yung parang kahit papaano, ah, naibibigay namin yung kailangan na eksena. Kasi lagi ako may problema sa ganun eh. Feeling ko hindi ko nagagawa ng maayos, hindi ko nagagawa ng tama yung character ko. Pero sa trailer, lumabas naman na parang, ah, makikita na kontrabida talaga si Calvin Magallanes. Tapos yun nga, nung pagkatapos, pumasok na lahat sa utak ko na parang nung nakaraan lang, nawawala na ako ng gana sa lahat ng bagay. Parang gusto ko muna magpahinga, ganyan. Tapos biglang gan-, ganito kaganda yung dumating sa buhay ko. Kumbaga yung mga gabi-gabing umiiyak din ako sa amin, ah, waiting and hoping ng mga magagandang pangyayari. Ito na, natupad na lahat ngayong araw na to.
Meron kasing stigma against sexy actresses. Ah, yung mga actresses na gumagawa ng bold, um, merong stigma na hanggang dun lang yung kaya nila, na hindi sila mahusay umarte and hanggang paghuhubad lang yung skills nila. Pero like ever since then, hindi naman totoo yun. Ali yung mga nakaraan nating mga sexy actresses, lahat sila mahuhusay at hindi naman sila magiging sec- successful kung hindi um, kung hindi strong yung acting chops nila. And I'm glad na by my presence here, nabibigyan ng attention yung fact na yun na like na sexy actresses um, are very versatile and um, they have mainstream appeal also.
Ah, bag. Yon. Kasi bigay yun ng asawa ko sa akin and my, ah, first and only Prada bag. <laughs> So black yun. Alam niya kasi dahil ano eh, syempre versatile pag black, di ba?
Color black na etong mga boots ko. <laughs> At saka yung mga jacket. Yan.
Hello to all our kababayans, Global Pinoy, and those who are, uh, watching in G M A Pinoy T V. Hello po sa inyo lahat. Ako po si Gladys Reyes. I'm inviting everyone to please watch Black Rider on November sixth. Yes, please, please. Um, ito po yung, uh, newest primetime action serye. And, uh, I'm sure magugustuhan po ninyo because, uh, we have a lot to offer. Like, hindi lang po siya action, of course, drama, may konting comedy, at hindi lang, nako, mag, talagang mabubulunan kayo sa dami po ng mga artista na naririto. Magugulat kayo, oh, andyan din pala siya, oh, andyan din pala siya.
Excited na rin po kami na maihatid sa inyo ang bagong kwento. Ah, Black Rider po, ngayong November six na po, ah, mag-start. Um, panoorin niyo po, napaka, ah, exciting po. Um, Super pack, full pack action po. And syempre may puso, yun, sabi nga ni Black Rider.
Hello! Ayan, sa mga Pinoy all over the world. Ayan, panoorin niyo po at abangan niyo po ang, ah, bagong series ng G M A na mapapanood natin sa G-, sa G M A Pinoy T V, ang Black Rider. Ngayong November six na siya at kaabangan siya dahil alam mo yung pasabog, madaming nangyari, ang daming artista, at maraming i-represent na mga tao ito. So, ayan, kaabang-abang siya and fun. Yun.
Hello po, my name is Salome Salvi. Abangan niyo po ako at si Ruru Mdrid sa Black Rider. Showing na po sa November six. Panoorin niyo po siya sa G M A Pinoy T V. See you there!
Hello mga kapuso, it's me, Jon Lucas. Gusto ko lang po kayong i-invite na panoorin at suportahan po natin ang Black Rider. Mapapanood nyo na po this November six sa G M A Pinoy T V.
I'm very, very excited rin po. Um, I hope magustuhan po ninyo. Talagang pinaghirapan po talaga ng lahat ng mga cast at mga directors, lahat po. Um, ang kwento po nito napakaganda tungkol po sa, ah, mga riders natin at tungkol rin po sa mga ordinaryong Pilipinong, um, parating merong pagsubok. Tungkol rin po sa paghahanap ng hustisya, um, standing with the right.
Sa lahat po ng mga Global Pinoy, sa lahat po ng mga kapuso po natin sa iba't ibang panig po ng ating mundo, inaanyayahan ko po kayong lahat na suportahan po ang Black Rider this coming November six na po yan. Uh, sigurado mabubusog po kayo dito sa lahat ng action scenes na kailangan nyo, sa lahat ng mga drama scenes, patatawanin din kayo nito. Lahat ng hahanapin nyo sa isang programa nandito na. Eh, at the same time, lahat ng mga tinitingala nyo ng mga stars, mga artista, eh nandirito rin po sa Black Rider. Panoorin po natin this coming November six.